Good morning po mga ka-senior citizen. Ito po, kinaskas ko yung mga unan. Magpapalit ako ng mga punda at saka balon. Marumi na po. Pati po yung papag ko, papalitan ko na. Ang laki, nag-iisa naman ako eh. Ito po ipapalit ko. Tatanggalin ko na ito. Malaki. Sira na din lang. At sisikip kami. Ito pag nalagay sa ngayon, luluwag ko kami. Sira na din lang ito, lumulusot na eh. Tanda na rin ito. Tanda na pa, baka matanda pa sa akin to. But ito mga binili ng mga anak ko hanggang hindi pa nasusubasta. Oh. Sino magbebenta nito?
Bunso.
Bili ng bili, hindi naman pinag ano. Nasaan yung pera kapatid mo? Bibilat ko muna ito para arawan gagawa na ng mga bago. Mga hotdog. Hotdog style tsaka chorizo. Embutido. Napulupot na manok. Salamat po. Ito ako yung manok ko.